Grabe today, binagyo na nga itong mga puppies ni Whitey at sobra kaputik na nga nung dati nilang higaan. Naloka nga kami kasi bigla-bigla na lang bumuhos ang malakas na ulan ngayong hapon. Sakto nung time na to palabas na nga sana si Hercules, kaya naman no choice, dito na nga lang siya nag-run-run sa loob kasi nga hindi naman siya makakalabas. Pero nung makita nga ni Mother yung ulan, ang una niya naisip talaga ay yung mga puppies nitong si Whitey. Kaya naman kahit ulang-ulan nga ay nagsikuha nga sila ng tigi-isang payong at agad-agad na rin nga silang lumabas. Syempre para puntahan nga ang mga anak ni Whitey. Actually nung umaga umulan rin nga pero si Mother busy siya kasi nasa kasalan nga po siya kaya hindi niya naintindi itong mga puppies. Kaya nga nung umulan ngayong hapon, naalala niya nga ulit itong mga puppies at syempre pinuntahan nga agad. May dadala rin nga tayong box para nga paglagyan sa kanila at paghigaan nila. Nakasalubong rin nga nila itong si Lola Dog. Ewan ko ba kung bakit kahiwala niya si Mama Dog ngayon. Anyways, ang plano nga ay kukuha na ulit nila itong dog house. Kay Whitey nga talaga ito. Tapos ipinagamit lang rin nga natin kay Mama Dog nung nagka-puppies siya. Tapos ngayon nga kailangan nga ulit ito ng mga puppies ni Whitey. Syempre, sila naman ulit yung paggagamitin natin ito. O diba? Kami rin nga ang gumawa nito noon at pinagtagpi-tagpi nga lang namin para kay Whitey. Tapos ngayon marami na rin nga nakakagamit na to. Nagtanggal na nga ng payong mga kuyas natin kahit umuulan pa para nga mabuhat na nga itong bahay na to ni Whitey. Di naman kasi Kerry na magbubuhat na nga sila ng mabigat na to tapos nakapayong pa rin sila. Kasi alam niyo naman na ang cover na ng mga puppies niya ay plywood, kaya naman mababasa pa rin sila ng ulan doon. Pagdating nga dito ni na Mother, tingnan niya may mga puppies na nga nagsisilakaran dito sa labas at kalat-kalat na nga sila. Dinala na rin nga pala dito sa area na to, ito nga cage ni Whitey noon ay ipapagamit nga natin sa kanya ngayon sa mga puppies niya para hindi naman mabasa ng ulan. Maya-maya pa pinaglilimot na nga ni Mother itong mga puppies ni Whitey kasi talagang kung saan-saan na nga sila nakakarating. Okay lang naman kasi na maglakad-lakad nga sila sa area na to, kaso nga lang talaga ngayong umuulan hindi pwede. Kasi alam naman natin na mga puppies, lalo na't ganito palang kaliliit ay maaari talagang mamatay dahil sa lamig. Unang-una dahil hindi pa talaga nila kontrol ng kanilang body temperature, kaya naman pag nabasa lang sila talagang maaari silang lamigin hanggang sa mamatay. Kaya nga pinili talaga ni Mother kuhanin lahat ng mga to kahit makukulit at tumatalon sila sa box, tapos ayan pinapayungan pa rin nga niya. Itong isang to ayaw nga lumabas, which is very good kasi di naman siya mauulanan. Yun nga lang, basa na rin at putik na rin talaga yung sahig nila dito. Tingnan nyo nga ito si Mama Whitey, talaga nakataas pa yung paa kasi nga putik na yung lupa. Talaga nga kasakasama rin natin itong si Achichi dito. Maya-maya pa nilapitan nga tayo ni Whitey para tingnan niya yung mga puppies niya. Yun tuloy, nagkagulo talaga yung mga puppies niya at nagpupumilit lahat na lumabas dito sa box. Mas nahirapan tuloy si Mother kasi nga siguro gutom to mga puppies na to at syempre gusto nga lapitan yung kanyang Mama Whitey. Mag-isa pa naman siya naghahawak sa mga puppies na to kasi nga nung time na to inaayos nga itong cage. Tinanggal nga kasi ng mga kuyas natin itong harang sa baba para nga daw freely nakakalabas itong mga puppies na to kung kailan nila gusto. At makakapasok nga rin sila kapag kailangan nga nila ng shelter kapag ganitong umuulan. Pinalta na rin nga nila yung box na panlagay sa loob para nga ayos yung higa nila at saka inilagay dito yung mga puppies. Nahirapan nga lang talaga Magpasok ng mga puppies kasi isa-isa nga silang pinapasok tapos isa-isa rin talagang lumalabas. Yun nga ay dahil nakita nga nila yung kanilang Mama Whitey at gusto talaga nilang lapitan at puntahan.
At
Syempre, isa pa ngang reason ay hindi rin naman kasi talaga sila sanay pa dito sa cage na to kaya naman pilit silang lumalabas at may meron pa nga bumabalik doon sa area nila dati. Anyways, para rin nga hindi sila maampiyasan or pasukin ng ulan dito kung sakaling manlalakas ang hangin, nilagay nga ni na mother itong plywood na gamit nila noon para itakip nga dito.
Pero
Pero syempre, may space pa rin nga po yung makakapasok at makakalabas si Mama Whitey. Tingnan nyo nga habang nag-aayos talaga nagsisilabasan na nga po sila agad. Grabe nga't layo-layo na nga agad sila saglit pa lang. Ito nga isang tong puting-puti, grabe bumalik talaga siya dito sa latag nila. O diba iniintay yata nila dito yung Mama Whitey niya. Kaso talaga nabasa nga siya. Pero naintindihan naman natin yung behavior nila kasi nga simula ng puppies pa sila, andun na nga sila.
Pero
Kaya naman hindi sila sanay dito sa area na to or sa cage na to. Kaya pilit silang lumalabas at naghahanap ng ina.
Pero
Kung sakasakali nga napapasok si Whitey dito ay hindi na rin naman aalis itong mga puppies.
Pauwi
Uwi na nga si na mother sana nung time na to, tingnan nyo talagang basang-basa nga pa rin siya kahit nakapayong siya kasi ang pinapayungan niya kanina yung mga puppies.
Nakita naman nga nila na pumasok na si Whitey sa loob nga nung cage kaso naiwan nga sa labas yung mga puppies kaya nga tumakbo ulit siya para paglilimutin nga ulit yung mga to.
Tingnan nyo nga't napakarami talaga nila nagsilabasan at nakalayo na nga agad silang lahat. Diyos ko, sana nga dito na magstay si Whitey para nga yung mga puppies niya ay hindi na rin masyado magsilabasan. Anyways, iniwan na rin nga sila at babalikan na lang nga natin sila later para i-check nga rin sila dito.